Maayong gabii.
Maayong gabii, Nang.
May ara kamo sang video sa asignatura kay Nong Pet?
Waay.
Karon, may ara ako, dyutay lang.
O Ginoo, labaw nga makagagahom sang tanan, yara ka pirmi mamati sang akon pangamuyo. Waay mo gid kuya ginapabay-an. Ang lugpay nga imo ginhatag hindi matibngan. O Ginoo, akon nga dalangpanan. Oh, akon nga dalangpanan.
Maayong nong.
Salamat.
Ito ay isang halimbawa ng diyalekto sa lugar na matatagpuan sa Capiz, Iloilo, Negros Occidental, Aklan, Guimaras at iba pang karatig lugar sa Bisaya at sa parteng Mindanao.
Ang mga mag-aaral na nakatira sa lugar na nabanggit ay gumagamit ng diyalektong pakikipag-usap sa kapwa kamag-aral sa pamamagitan ng chat group conversation. Ang diyalektong kasangkot sa isinasagawang video ay Standard Urban Hiligaynon na ginagamit sa probinsyang lungsod ng Iloilo.
Ang Hiligaynon na nagmula sa salitang Iligenes na nangangahulugang Iligan o Iliganon o ilog. Para sa karagdagang kaalaman, meron itong mahigit pitong milyong katao sa loob at maging sa labas ng Pilipinas na bihasa sa wikang Hiligaynon, at ang karagdagang apat na milyong katao na marunong nito at karagdagan lang sa kanilang lingua franca. Kabilang ito sa pamilya ng wikang Bisaya na mga pangunahing wika ng Pilipinas.